Si Kamandag.
Ayan na mga kachika, ang laki. Oh my gosh.
Ayan si Kamandag oh.
Ay, lumalaban.
Lumalaban.
Ayan mga kachika, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ayan, eto mga kachika, makakasama ngayon natin si JTG Kamandag mga kachika. Ayan, ang ating Cobra King mga kachika. Ayan, abangan natin mga kachika kung tayo ay makakahunting dito ng cobra. Bali mag-asawa sila mga kachika. Ayan, handa na nila. May mga kagamit din tayo syempre. Kailangan nakabota. For safety.
Hindi mo rin sa kanya.
Ito yung sasakyan ni Kuya Kamandag.
Pero wala yung Pangasinan eh.
Nakikita po nilang cobra doon po sa may piggery po ng baboy. Maraming salamat po kuya sa inanda niyo pong almusal. Maraming maraming salamat.
Ayan, punta na tayo mga kachika. Excited na ako.
Ito po yung bahay po nila kuya.
Thank you, te. Oh, dito tayo. Ito yung figure eh. Ito yung kulungan dati ni ate ng baboy. Chuchu. Ay. Chuchu ah, magkaibigan tayo forever.
Medyo mapapalaban tayo dito mga idol kasi yan, tabi po pala mismo ng ilog yung pag-aanakan natin ng ano.
Eto mga kachika, dito tayo sa tabing ilog. Ito yung unang titingnan ni Kuya Kamandag kung meron ditong naninirahan na cobra. Ayan, abangan natin mga kachika. Let's go!
Oh, maliban po dito, pag wala po tayong makita dito, wala po tayong mga, ito lang po, tsaka yan, kanino po yan doon sa ilalim mismo ng ano.
Ah, yung ilalim ng poultry na yan.
Oh, sa ilalim na mismo ng poultry.
Ah, oh, nagkakabutas yun, ano kuya? Ayun. Ayan mga kachika, start na si Kuya Kamandag. Kuya, ingat.
Kanya Kanina boss eh.
Kanya siniksik.
Meron ba dyan?
Ay, baka naman malaglag.
Ayun. Flashlight. Ginamitan na. Sinilip na mga kachika yung butas-butas.
Di ko naabutan yun. Dahil pala walang.
Malalaman natin mga kachika kung gaano kagaling si Kuya dito. Sana meron siyang nasilip dyan. Usually mga kachika, yung mga ahas kasi sa ilalim naninira. Lalo na kapag mga poultry.
Ayun, dinukot na yung butas.
Ng bahay.
Walang bahay.
Malamang nga boss, di magbaba.
Ayun na mga kachika, ganun katyaga si Kuya Kamandag maghanap ng mga bahay-bahay ng ahas.
Nakikita lang po nilang pumunta dito pero hindi po siya nagbabahay dito, wala po siyang butas.
Ah, walang bahay. Pumupunta lang siya.
Gigilid lang po siya dyan, no? Pero wala po siyang permanenteng bahay na yung butas.
Ayun, wala daw mga kachikang bahay. Namamasyal-masyal lang minsan yung ahas dito na nakikita natin.
Walang bahay. Dito muna to. Wala nagbahay.
Wala ko?
Dito, tingnan natin dito. Meron pang mga...
Sa una nating tiningnan, wala daw bahay doon mga kachika yung mga ahas. Kaya lipat tayo mga kachika ng site.
Ay.
Pusa.
Saan pusa?
Yan pusa yun. Saan yung pusa?
May kalaki ah.
Yan, yan. Wala ko yan.
Wala dyan.
Ayan ang misis ni Kuya Kamandag.
Baka pumupunta lang dyan namamasyal.
Ate.
Wala. Pumapasya lang dyan. Siguro dahil ano yung kuya, nalulubog na eh.
Oo.
Hindi siya nag-i-stay. Ano yan? Bahay gagamba lang ang tibay ni.
Oo, tibay. Matibay ito. May panlaban na gagamba dito.
Oh, ganun ba yun?
Pag matibay yung agyo, panlaban na gagamba yung ano, yung nakabahay.
Ah. Lipat na tayo mga kachika, pero wala tayong nakita. Wala daw mga kachika, wala. Wala tayong nahuli. Sayang! Napaka-excited ko pa naman makakahuli tayo. Si Mr. and si Mrs. Kamandag. Hinalughog na natin ang buong kapaligiran mga kachika.
Hindi kaya... Kasi dating ano yan eh. Tinambakan lang.
Kahampal ko yung sarili. I-serve ko ng ulam, mare.
O pants lang yan.
Hindi ko na itong tamo na naman niya na naguratan niya.
Ano ako sa natin?
Anya magtutungan ka natin danom ita.
Ayun mga kachika, inisa-isa niya pati sa paligid para ma-sure niya na wala daw na naninirahan ng mga ahas. Ayan.
Walang mga buta.
At yan ang misis ni Kuya Kamandag.
Ala, alam butas. Ang nakita ko ay okra.
<laughs> Okra.
Tao dito mga kachika sa gilid ng bahay nila may gabi, may lemon, may kalamansi, may talong, may sili. Yun ang wais.
Apa yan?
Ipa.
Bali yata yung meto ngayon. Puto, tutukan na ka. Wala yan. Magaling sa likod ito na. Magaling boss na yan.
CR tayo mga kachika, titingin. Oh, ayun na.
10 years nang di ginagamit yan.
Mukhang makakapagbenta pa ako ng bakal at bote rito.
Pati sawa.
Oh, yung sawa naman pag malaki naman na, sigurado malaki yung bakas.
Malamang nandyan.
Bumabaka.
Po natin yung itak natin. Itanim na itak niya guys.
<laughs> Matalim pa.
<laughs> Tanim ng itak ni Kuya para hindi makakatabas. <laughs>
<laughs> Hindi makakatabas ah.
Di ba? Ano mo?
Matakutan din. Ano nga boss? Paano yung bakas na sinasabi mo?
Ilabas po natin ito, ano?
Ha?
Opo, opo.
Oo. Oh, nasa ba yung bakas?
Sige. Lilinisin muna natin mga kachika para walang abala. Kasi naging istakan to eh.
Box na box na dito mga idol, oh.
Ayan na mga idol, bakas na bakas na, ando na.
10.
Box na box na dito, kuya.
Ha?
Bakas na bakas. Walang butas. Tingnan mo kung may butas baka malagpas. Oo, akala ko naman yun ni Cobra Tail. Akala ko na.
Wala akong nakikita butas.
Ayun na mga kachika, nakita na ni Kuya Idol, ni Kuya.
Kuya, ito yung cobra.
Oh, tingnan ko. Ha?
Ah, ayun mga kachika.
Kuya, ilapit mo yung camera.
Oh.
Sige, kuya.
Dali mo rito yung camera mo, te. Halika.
Oh, ilapit mo sa kanya muna. Sige, makikita natin pag ano, pag kukunin natin.
Kamandag. Sa Mandili. Nakakuha ng cobra.
Ayun. Ayun mga kachika, nakita na.
Bubot ka palang bubot kay Bulgania.
Nano niya kayang kulong kanina?
Ayun na daw, lumabas na.
Ito kuya, mas maliwanag po.
Oh my God! Oh my God! Ang laki! Diyos ko! Ayan na!
Yan.
Oh, mga kachika, ayan na.
Yan po. Kayo pong mga may hindi na nagagamit.
Diyos ko, ang galing.
Katamtaman lang.
Marami pong tambak. Babayan po ng mga aso.
Ah, wag nagtatambak. Ano? Chika, hinuhuli na ni Kuya Kamandag, pero hindi tayo pwedeng pumunta ron. Alam mo naman.
Singaya.
Hindi pa doon kuya, wala pong butas doon kuya.
Wala. Ah, sumisiga-siga. Ay, ang laki. Ay! Nako. Ito pala mga kachika, yung pakiramdam. Nagkakamera lang ako eh. Ang kabae hanggang hawagas. Ni Kuya. Tingnan mo.
Sa ano?
Lalaban niya yata eh.
Yan.
Ay, ayun na, lumabas. Ay.
Si Kamandag.
Ayan na mga kachika, ang laki. Oh my gosh.
Ayun si Kamandag oh.
Ay, lumalaban.
Lumalaban.
Ay! Diyos ko.
Yung mga idol, sobrang pinapanap sa atin. Nakuha na ni Kamandag.
Ayan, nakuha na mga kachika. Napakagaling naman ni Kuya. Ay! <laughs> Lumalaban. Ang laki mga kachika.
Isa ako. Kalapad na.
Sarap niya.
Kaya na.
Oo. Cobra yan. Ang kuya.
Cobra po, cobra.
Cobra.
Mga idol ah. Yan ah, nasa po yung mga residente po dito sa Sitio Caldo.
Barangay.
Mandili, Candaba, Pampanga po.
Ayun. Nahuli na, nahuli na, nahuli na. Nakahuli na kami ng isa. Kuya Kamandag, isang kaway.
Diyan ba wala dyan?
<laughs> Kasama si Mrs.
Titingnan natin.
Kamandag. Mga kachika, nakaisa na tayo ng nahuling cobra. Napakagaling naman. Nagbibideo lang ako mga kachika, pero mas nakakakaba pala kapag totohanan. Ayun mga kachika, abangan nyo ang part 2 kung meron ulit tayong mahuhuli. Pupunta tayo sa kabilang side mga kachika. Thank you!